Sinabi ng mga kamag-anak kahapon na parang magandang simula ito at sila po ay naniniwala dito po sa testigo na ito. Kumbaga, at least merong nag-trigger ulit para tingnan itong kaso na ito, tingnan ulit ng gobyerno, ng Department of Justice, ng NBI, at kami rin po sa panig ng CHR, titingnan po namin ulit. So para sa amin po, magandang simula. Kumbaga, at least nag-trigger po yung kanyang paglutang na tingnan po ulit yung investigasyon ng kaso.
Okay. Attorney, ilang taon na nahawakan niyo rin po yung kaso, yung mga binabanggit ba ng witness na ito, narinig niyo na noon?
Wala po. Kaya nga po kahapon nung nag-dialogue, meron pong representatives from Region 4, CHR Regional Office 4, Regional, doon po sa National Capital Region Office namin.
Oo.
At tiningnan, pinaalam ko po kung ito pong pangalan ng tao na ito ay na lumutang during the conduct of our investigation. Sa kasamaang palad po, wala po dahil naging limited lang po yung aming mga ebidensya base po doon sa recount ng mga kamag-anak.
Oo.
So kaya nga po, kumbaga welcome development po ito na at least meron ng isang tao na nagsasabing ito yung kumbaga kabuuan ng, ito yung kwentong alam niya.
Oh.
Ay yung mga nawawalang sabungero ay patay na at sila ay nakalibing or itinapon somewhere sa Taal.
Oo. Mm.